Magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Bisdak Reaksyon T V. Ngayon balikan natin ang hula ni Madam Wendra tungkol ito kay Madam Senator Imee Marcos. Sa nangyayari ngayon na tila nagkatotoo na ang lahat na hula ni Madam kay Senator Imee Marcos. At ngayon, hindi na natin patagalin pa. Ito na po ang hula ni Madam Wendra K. Senator Imee Marcos. Bigyan natin ng reaction kung nagkatotoo ba sa baraha noon ni Madam sa kalagayan ni Senator Imee Marcos ngayon.
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Um, magtatarot po ulit tayo. Kilalang kilala niyo po yung taong itatarot ko. At napaka-sensational po ngayon ang mga sitwasyon. Siya po ay si Maria Imelda Josefa Romualdez Marcos. Kilala po siya bilang isang si Madam Imee Marcos. Ayan. Pakinggan niyo pong mabuti kasi talagang ito yung dami po nag-request. Oh, kung ano daw po nakikita ko kay Madam Imee Marcos. Palapit tayo ng palapit. Sa mga Marcos naman ang binabasa dati Duterte, ngayon naman palapit tayo. Ito po. Maria Josefa. Pakita mo po sa akin ang nakikita nyo sa aking babasahan si Maria Imelda Josefa Romualdez Marcos alias Imee Marcos. Since wala po siya, ako ang bubunot. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Mm, kung naririnig man po ito ni Ma'am Madam Imee Marcos, kinakailangan po niya ang matinding uh, temperance or yung sinasabi natin na uh, pagpipigil or uh, pag, pagbaba, pag-aayos ng kanyang emosyon. Kasi dito makikita po natin ang isang anghel na tila baga naiipit sa isang sitwasyon kung saan may dalawang panig na pare, parehong malapit sa kanyang puso. Hindi ko siya sinasabi na dahil siya ay Marcos, ang dala niyang, uh, dala siya ng pamilya ng Marcos dahil alam naman natin na siya ay kapatid ng ating Pangulo. Pero masasabi rin dito na siya ay isang kaibigan.
At ito ay nagsisignify ng kaibigang malapit sa puso. So dito, kinakailangan nyo talaga ng masidhing pag-iisip, masidhing uh, pagninilay-nilay. Bigay niya ang lahat kung kanino talaga siya papanig. Actually, dito sa sitwasyong ito, sa kanya ako naaawa. Bakit? Kung makikita nyo po, dalawang kupita, dalawang malapit sa puso niya, dalawang sitwasyon ang hindi niya maintindihan kung sino talaga ang kakapitan at lalapitan at kakampihan. Actually, nandun siya sa gitna, parehong malapit sa puso niya. At yun ay pinagninilay-nilayan niya ang lahat ng bagay. Ayan. Pero may nakita kayo sa paligid niya na namumukadkad. Anong ibig sabihin po nito? Mayroon siyang pag-iisip na independente. So, hindi ko sinasabi sa inyo na galit siya sa kanyang kapatid or galit siya sa nasa paligid ng kanyang kapatid. Ang sinasabi lang po ng tarot, marunong siyang alamin kung saan siya talaga papanig. But eventually, kinakailangan ng matinding pag-iingat. Kasi kung makikita niyo po dito, ang daanan niya bilang isang politiko na iningatan pa niya noon ay maaring masira dahil sa isang desisyon pag nagkamali siya. Kaya nakakaawa rin siya. Sumasakit ang ulo niya. Actually, umiiyak siya kasi hindi niya alam kung saan ang tama at mali ang gagawain niya. Nakikita niya na may pagkakamali ang isang kadugo niya. Ito, tanyagan ko sinasabi sa inyo, na yun ay nakakasakit sa kanyang puso at damdamin kasi malapit sa kanya yung taong nakitaan niya na may talagang kakulangan or pagkakamali. Pero wala siyang pwedeng sabihin. Wala siyang kapangyarihan kasi matigas ang ulo ng tao. Kaya nga, ayan o, oh, nagpapayo naman siya eh. Kaya lang, oh, ang daming balakid bago makarating yung payo niya dun sa concern na taong gusto niyang pagsabihan. Yan, kung nakikinig po kayo, Madam Imee Marcos, makikita niyo po ang aking tarot. At yan po ang laman ng puso't isip niyo.
My gosh, natatakot ka, Ma'am, uh, Madam Imee Marcos, sa mga nangyayaring sitwasyon kung saan nakita mo na marunong kang tumanaw, actually marunong ka pong tumanaw ng utang na loob. Ah, para po sa mga tao, ah, hindi ko po kayo, ah, wala po akong kinakampihan. Sabi ko nga sa inyo, nagsasabi lang ng tarot, ang ng totoong tarot. Bakit ko sinasabi siyang marunong siyang tumanaw ng utang na loob? Alam niya kung ano ang ginawa ng ating dating presidente na si Duterte. O si Tatay Digong Duterte. Alam niya na malaki ang utang na loob ng pamilya Marcos kung bakit napalagay daw, ayun o, napalagay sa tamang himlayan at nagkaroon ng panibagong uh, buhay at pag-asa ang kanyang pamilya. Yan ang pamilya. Oh. Pamilya niya yan, oh. Di ba nalugmok sila dati? Tapos, dahil, marunong nga eh, marunong si Madam Imee Marcos na tumanaw ng utang na loob. At yun ngayon ang kanyang uh, ikinasasama ang loob. Kasi marunong siyang tumanaw ng utang na loob, pero may taong sumisira ng pangalan niya na yun ay alam niya na nasa loob din ng pamilya niya. Nauunawaan niyo po ako. Wala akong sinasabi. Ito lang po ang nakikita ko sa tarot. Wala akong kinakampihan. So alam niya na nasisira ang pangalan at apelyido niya ng sarili niyang kadugo. Hindi ko alam. Nowhere. Ayan. Kulay pula po yan. So, let's elaborate and let's uh, think kung ano ang sitwasyon na yun. Wala pa akong kinakampihan. Sinasabi ko lang, sinasabi ng tarot. Hmm. Actually, hindi gusto ni Ma'am Imee Marcos na madawit sa ganitong sitwasyon. Pero kung naririnig niyo, ma'am, ito, Madam Imee Marcos, kahit ayaw niyo pong madawit, sa mata po ng mga tao, ayan po, ayan po yung mga ta, ayan po yung isang tao na nagbigay lang ng problema. Kumbaga nagkaroon ng problema dahil dito sa kung ano man ito, mga hangarin ito eh, oh. Hangarin, pera, ah, katanyagan, yan. Kung ano man po ito, ito po ang sisira sa pangalan ng inyong lahi. Kaya kung ito po inyong ma- ma- makakausap, mapapayuhan, mas siguro makakaganda po yun para maghinay-hinay sa mga desisyon. Kasi po, nakikita po dito, na ang pananalig ng mga tao ay hindi na sa respeto kung hindi sa pakikibaka na o pakikipaglaban. At yun po ang nakikita kong dapat nyo uh, ipayo kung sino man po itong concern na, na, na family nyo na nagbibigay ngayon ng paghina ng pananalig ng mga tao sa mga Marcos. At dahil po kayo Marcos, kaya nadadawit po kayo. So, naawa po ako sa inyo. Pero sinasabi po dito, pinipilit niyong ipakita sa taong bayan, ayan po, may hawak na mga, may hawak kayo, mga kilalang tao ang inyong kausap. Pinipilit niyong ipaunawa sa buong mundo ng Pilip, ng, sa buong mundo, pati na po sa Pilipinas, sa lahat ng mamamayan. Pinipilit ninyo na ipaunawa na kayo ay wala, ah, walang kinakampihan. Iniimbestigahan nyo. Ang problema po, madam, kung makikita nyo po dito, mayroong opponent, mayroong ah, kontra. Kasi nga po, yung isip ng taong bayan ay hindi mababago hanggat hindi na itutuwid ng isang kapamilya ninyo ang isang desisyon na, kan- na dapat ay makialam siya ang mapauwi po ang ating dating presidente. Yan sinasabi ko na po sa inyo kasi ayan na po. Nakita niyo po yan. Pag-uwi lang po ito, papel lang po ito. Isang papeles na, na, nagminig, na nagsisignify ng isang matinding perma na magkapagwawalang sala at makapagpapauwi sa isang taong nakita niyo po yan, ibinilanggo. Ayan po. Kita niyo naman eh, oh. Diba? Bilangguan. Rehas, bato, or bakal. Ayan po. Yun po, yun po ang lumalabas dito, madam. In fairness naman po sa inyo, nahihiya talaga kayo. Pero in fairness, hindi makarating ang inyong salita sa concern na tao na malapit sa inyong pamilya. Kasi ang dami pong dadaanan. Ang dami pong taga ano. Ano ba yun yung... Ano ba to? Ayaw ko magsalita pero sasabihin ko na po. Ang ibig sabihin po nito, mismo kayo. Mismo po kayo, pag nakausap, kakausapin niyo yung concern o yung kamag-anak ninyo, dadaan pa sa marami pang tao. Ma- tatlo, apat na tao pa ang maaaring uh, daanan. So, nahihirapan talaga kayo.
Wow! Sa ngayon po, ang iniisip nyo talaga ay kung paano maibabangon ang inyong pangalan na nadawit sa palasyo. Minsan gusto nyo nang lumayo eh sa, sa sitwasyon. Nagbabalak na kayo na lalayo na lang muna kayo, palalamigin ang sitwasyon. Pero ang pag, hindi yun, ah, nagbago, nagbago ang sitwasyon kasi ang gusto nyo ilaban. Ilaban na ipakita sa taong bayan na talagang kayo ay hindi sumasang-ayon sa mga naging desisyon ng palasyo o ng kung sino mang tao na nasa likod ng lahat ng mga kaguluhan sa isipan nating lahat. So, naaawa po ako sa inyo kasi gusto nyong uh, ibalik. Naninindigan kayo na maibalik ang, ang ating presidente, dating presidente. Pero hindi kayanin ng powers nyo. Hindi po kaya ng powers nyo. Kasi mismo yung taong kakausapin ninyo ay nakatalikod. Nakatalikod sila. At tatlo po silang nakatalikod. Di ko alam kung sino po yun. Tatlo po silang nakatalikod. Ibig sabihin, ayaw makinig. Ayaw makinig. So, blindfolded ka ngayon, madam, kasi uh, walang nani, uh, masakit man, pero bihira. Uh, kaya ganito po ito, dagat. Napakadaming nakikinig, pero napakarami rin ng gustong makialam na hindi naniniwala sa tunay mong propaganda na, na linawin ang lahat. So, madam, uh, let's face it. Kasi po, um, ang taong bayan ay may hinanakit at tampo sa mismo niyong kadugo. Yan, dinidiretso ko na po ha, na tama po kayo. Pag hindi ito naagapan, ay pagbagsak ng pangalan ng Marcos. Apelyido ng Marcos. Ano po ibig sabihin nito? Ako'y natatawa sa ibang mga nag-aano nito. Kapag ho ito'y nakita, ang ibig sabihin po nito, ito po ay mga taong nananalangin. Ito po ay mga taong humihingi ng hustisya.
Mga tao na magli-lead or mag-iingay na pwedeng makarating sa pinakamataas na, na tore ng kapangyarihan o paniniwala ng may kapal, ng tao sa may kapal, na maibalik ang nais nila. Madam, alam ko na yun din ang gusto mo mangyari. Uh, yung mga haters, baka sabihin ninyo, ako may kinakampihan, wala pa akong kinakampihan. Binabasa ko lang po ang tarot. Ito po, ito po ay ibig sabihin nito ay nananalangin ng mga tao. At ikaw ito, Madam Emmy Imelda, ah, Madam Imee Marcos, ikaw po ito. Nagpupumilit kang ipagkaloob ang kanilang mga kahilingan, ang kaliwanagan, ito mga tao. Pero wala sa iyo ang back o wala sa iyo ang kapangyarihan. Actually, itinatakwil ka rin ng taong may kapangyarihan para tulungan kang ibigay itong kahilingan ito. Kaya po nakaganyan, ibig sabihin, pagtalikod ng mismong kadugo or pagtatampo ng isang kadugo. Siguro dahil sa ginagawa mong pag-aksyon, kaya kinakatampuhan ka. Mm-hmm. Kung gusto nyo po, Madam uh, Imee Marcos, na ma mabuksan ang kaisipan ng mga tao at mawala ang pagdududa. Ang sabi po dito, pilitin ninyong makausap ang ating mahal na presidente. Presidente po ito. At uh, kayo ang magpursige, magbigay ng sapilitan na konklusyon na makapagpapaliwanag ng kanyang kaisipan, na pakialaman ang uh, sitwasyon, hindi lang ng ating uh, pagkakakulong ng ating dating presidente na si Tatay Digong Duterte, kung hindi ang kaliwanagan kung ano na talaga ang nangyayari sa palasyo. Ito po ang sinasabi. May mga tao daw pong nawawala sa palasyo na dapat ay magpaliwanag. Hindi ko po alam kung ano at sino sila. Naku, ang daming espekulasyon. Madam, ang dami pong espekulasyon na inyo na lamang palampasin sa tenga ninyo kung sincere naman kayo sa pagtulong upang maibalik at maimbestigahan kung sino talaga ang nasa likod ng pagkakakulong ng ating dating presidente na si Tatay Digong Duterte. Kasi po, aminin ko po sa inyo, lalaban kayo kasi karamihan ay hindi naniniwala. Ayun po, oh. Nakita ninyo? Nakita ninyo ang pagtakbo ninyo ay ang daming-daming. Ayun po, oh. Ayan, ang dami-daming dapat ninyo suungin, ilaban. Ayan po. Ano ang mangyayari? Nako po. Mm. Madam Imee Marcos, ah, let us pray na lang po na makuha mo talaga po ang puso ng masa. Marami pa naman po nagmamahal sa iyo, pero dahil nga po sa aksyon ng mga tao na yung iba ay ah, naniniwala na may kinalaman ang iyong kadugo sa sitwasyon ng kay Tatay Digong, ay maaari pong humina ang pananalig nila sa iyo. So let us pray na lang po. Kasi malinis naman po ang nakita ko na talagang ginagawa nyo naman. Kaya lang, taong bayan po ang maghuhusga at apektado po ang inyong kandidatura. Hindi ko po sinasabing matatalo kayo, pero marami po ang nagdududa. So alam natin kapag marami ang nagdududa, marami po ang magba-back out na dati ninyong tagapaniwala. Pero kung ako nga po sa mga nakikinig, bigyan naman natin po ng rason na ginagawa naman po ni, ni Madam Imee Marcos ang kanyang magagawa. Ayan po siya, gumagawa po siya ng paraan. Naku, ito po ay senyales ng isang makulay na kabataan na dala-dala mo hanggang ngayon. Subalit maaring matuldukan kung hindi po ah, maliliwanagan ang taong bayan. Ibig sabihin, talagang maaaring lahat ng kakandidato sa pangalan ng kanilang ng ng kanilang pinaniniwalaan na may sala Ng ta- naniniwala kasi ang taong bayan, hindi na po kasi natin sila mabiblame. Hindi, hindi rin naman natin mabiblame ang taong bayan na manalig at maniwala na may kinalaman ang inyong sariling kaapelyido. Kaya yun po ang nakakatakot sa nakita kong tarot na maaaring, sana naman ay hindi, na maaaring uh, ang populasyon ng inyong kandidatura ay maapektuhan. At maaaring dahil sa apektong yun, ultimo ang inyong pagtakbo ay maaapektuhan. Ha? Yun po ang nakalagay dito. Dapat nga po, alam mo Madam Imee Marcos, dapat nga po ano eh, maibalik ang dating presidente bago magbotohan. Maniwala po kayo, biglang aangat ang inyong, biglang aangat ang inyong kandidatura. Marami ang maniniwala sa inyo. Basta bago magbotohan, eh ang lapit na, Mayo na. <laughs> Basta kinakailangan ng mag-magic kayo para mai, mai, or maibunyag kung sino talaga ang nasa likod ng lahat. Paano po yun? Ah, sa ngayon po, yun na lang po ang aking babasahin sa inyo. Maraming salamat po. Again po, ito ay for entertainment use. At ito ay ah, para para hindi makagulo, pero ito ay parang nagbibigay rin po ng mga konting, uh, yung iba naniniwala, babala, o yung iba naman naniniwala na makakatulong. Uh.